Magandang gabi po sa ating lahat at sa sa mga kapatid at sa mga hindi po kapatid. Uh, mag-update po tayo. Uh, ito po yung latest. Uh, si ate pong kagalang-galang na mahal na Pangulo ng ating bansa na si Pangulong Bongbong Marcos ay nagpapasalamat po sa Iglesia ni Cristo sa uh, malaking rally po namin na inisasagawa noong January thirteen. Uh, nandito po siya at ating pakinggan at panoorin.
Ipaabot ang taus-pusong pasasalamat sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa patuloy ninyong pagsuporta sa administrasyong ito.
Inaasahan ni Pangulong Bongbong Marcos na magbubunga ito ng higit na pagkakaisa sabay pasasalamat sa patuloy na pagsuporta ng Iglesia ni Cristo sa kanyang administrasyon. Sa mensaheng ipinadala ni Pangulong Marcos Junior, umaasa siyang magbubunga ng pag-uunawaan at pagkakaisa ang isinagawang pagkilos. Bahagi niya ito ng paghahangad na maitaguyod ang isang mapayapang bansa. Nagpapasalamat din ang Pangulo sa patuloy na suporta ng Iglesia ni Cristo sa kanyang administrasyon.
Tama.
Nawa po ay magbunga ng higit na pagkakaisa at pagkakaunawaan sa ating bayan ang pagkikilos na ito. Nais ko ring ipaabot ang taus-pusong pasasalamat sa mga kapatid sa Iglesia ni Cristo sa patuloy ninyong pagsuporta sa administrasyong ito. Sa lahat ng pagsubok na hinaharap ng bansa, lagi kayong nakaalalay, tumutulong at nakikiisa. Marami pong pagsubok ang ating kinakaharap at marami pang haharapin mga balakid sa paglalakbay tungo sa isang maaliwalas at maunlad na bukas na dapat malampasan. Ako'y naniniwala na tayo ay may pagkakaisa, may malasakit sa kapwa, at may pagmamahal sa bayan, may tiwala sa kakayahan at higit sa lahat, may pananalig sa Maykapal. Ang lahat ng suliranin ay kaya nating malampasan kung tayo ay sama-sama at magkakatuwang sa pagtaguyod ng isang bagong Pilipinas.
Tama.
Sa isang social media post, ipinarating naman ni dating Pangulong Duterte ang kanyang pasasalamat sa Iglesia ni Cristo sa matagumpay na pagsasagawa ng National Rally for Peace sa iba't ibang panig ng bansa.
I would like to thank Eduardo Manalo and the Iglesia ni Cristo for organizing and mobilizing its members at today's prayer rally for peace. This is what our country needs in these critical times. Non-impeachment, no waste of government resources, no, not self-serving schemes, no divisive action. We must unite. We must move forward as one.
must serve the people.
Pagkatapos ng Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo, nanindigan ang Malacañang sa posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi siya pabor sa impeachment. Kinumpirma ito ng Executive Secretary na si Lucas Bersamin na hindi nagbago ang posisyon ng Pangulo sa isyu ng impeachment sa Kamara. Inilabas ang statement ni Bersamin matapos ang malawakang rally ng Iglesia ni Cristo sa iba't ibang venue sa Luzon, Visayas at Mindanao. Tinapos ang National Rally for Peace sa isang taimtim na panalangin.
Panginoon namin Diyos, buong puso po kaming nagpapasalamat sa iyo sapagkat sumasampalataya po kami sa iyong tulong at patnubay. Kaya namin naisagawang matagumpay ang dakilang pagtitipong ito. Salamat po ng napakarami sa paggabay mo sa aming namamahala, ang kapatid na Eduardo Manalo, sa pamamagitan ng pagkakaisa ng iyong banal na iglesia, na isagawa namin ang mapayapang pagkilos para isulong namin ang napapanahong kailangan ng aming bansa sa ikauunlad nito sa kapakinabangan ng mga mamamayang Pilipino. Ang kailangan ng aming bansa'y kapayapaan at pagkakaisa. Kaya hinihiling po namin sa iyo, o makapangyarihang Diyos, pagpalain mo po ang aming bansa. Igawad mo ang kapayapaan. Igawad mo sa aming bansa ang kaunlaran. At sana'y tulungan mo po ang lahat ng mga mamamayang Pilipino. Patuloy mo pong kilusin ang aming damdamin. Isulong namin ang banal na layuning ito. At ang lalo naming hinihiling, tulungan mo po ang mga nabibinuno sa aming bansa. Gawin mo po silang nagkakaisa. Gawin mo silang nagkakasundo. Gabayan mo po ang kanilang puso, ang kanilang kaisipan. Buong giting nilang matupad ang tungkuling kanilang sinumpaan na siyang dahilan kaya sila inihalal at pinagtiwalaan ng mga mamamayang Pilipino.